Yung tinatawag na self-confess, sa panahon na yon na ako ay nag-testimony sa Senado, kung wag kayong magsabi sa akin na impokrito na sagot ang gagawin kong sagot. Kung kayo ang nasa kalagayan ko sa panahon na yon at kayo ang nasa Senado, siguro aaminin nyo para lang maligtas ang pamilya mo at ikaw, especially na ako, iligtas ko ang sarili ko dahil may mga maliit pa akong anak. Pati pagpatay ni Dr. Jose Rizal, aaminin ko sa panahon na yon. Kasi patayan na doon, patayan dito, patayan sa harap, at hindi na mabilang ang pinapatay ng administrasyon na walang katunayan.